Madaling sabihin na hindi na baling walang pera basta masaya ang pamilya. Pero sa totoo lang, sa panahon ngayon, hindi yan applicable. Sa taas ng lahat ng mga bilihin ngayon, sa dami ng mga bayaring bills, mahirap maging masaya kung gipit na gipit ka sa ibabudget mo. Kahit pa mamuhay ka ng simple at naaayon lamang sa katayuan mo sa buhay, kailangan mo pa rin ng pera. Dahil lahat ng kilos at galaw mo, pera na ang nagpapaikot ng ating mundo. Kaya huwag na tayo magpanggap na kailangan ng pera para maging masaya. Siyempre, kailangan natin makontento. Kailangan natin ng pera, pero huwag naman nating sambahin ang pera.